Good morning mga kamisis! Nandito ngayon tayo sa ating episode ng Murang Bahay 200k Pesos Challenge. At ngayon tayo ay magkakaroon ng house tour! Bago tayo pumasok sa bahay, ililibot ko muna kayo sa ating harapan. So ito mga amisis, ang aming harapan. So meron kaming mini garden dito for the vegetables. So meron din kaming puno ng saging, mga kalamansi, at ito ang aming mga halaman. So madami kaming iba't ibang klase ng mayana. Meron din tayo ditong flower section sa harapan ng ating bahay. And syempre, ang mga tanim natin ng mga kamatis, ang ating masasarap at sariwang-sariwang lettuce, bell pepper na malasang malasa, at ang ating mga paboritong mustasa. Meron din tayo masasarap na kangkong. Meron din tayo mga halaman dito sa harapan mga amisis. Sa gilid meron din tayong swing. At katabi niya ang ating loyal na kasama sa bahay, si Cheetah. Meron din tayo ditong pet na isda. And of course, ang ating pinaka-cute at pinakamagandang hamster on earth, si Jelly Bean. So kasama pa rin sa harapan ng ating bahay ang ating magagandang halaman na nasa paso. So ito sa left side naman ng ating bahay ang ating mga halaman din na pangdekorasyon at libangan. Of course, sa ating backyard, meron pa rin tayong mga halaman. So 360 degrees, meron tayong mga pangdekorasyong halaman, magaganda. Sa kabilang side naman, halaman pa rin mga kamisis. So 360 nga talaga ito. So sa backyard, makikita nyo din ang aming nursery ng mga halaman. So nandito yung ating mga pinapatubo at pinapapropagate ng mga halaman para dumami siya. Sa backyard pa rin, meron din tayong kamote.
Kalamansi, saging, at saka malunggay. And of course, hindi mawawala ang ating mga herbs and spices. So meron tayong rosemary dito, spearmint, tarragon, saka iba't ibang mga halaman. Meron din tayong onion springs at saka nakatanim dito na bawang. So tapos na tayo maglibot sa labas ng bahay. Tara, pasukin naman natin ang ating bahay. Tara, pasok tayo mga kamisis. So welcome sa aming mumunting bahay. So makikita nyo, ito ang aming sala. Ito ang aming entertainment set. Meron din kami ditong laruan ng ating bata. So meron tayong iba't ibang laruan dito. And of course, yan yung ating mga display sa bahay. So makikita nyo sa ating Murang Bahay Challenge, nandito na yung kusina din. Pero yung ating lavatory nasa labas siya. So bago tayo pumunta sa ibang parte ng bahay, pasukin muna natin ang ating kwarto. Tara, pasok tayo! So ito ang aming mumunting kwarto. So finish na siya and may mga ano din, pintura siya sa dingding. So dito pinagkasya na namin ang aming mga gamit dito. So silipin naman natin ang ating banyo. Tara, pasok tayo. So ito ang aming mini CR. So medyo malaki din siya kumpara sa ibang mga CR. So meron siyang 6x7 na sukat. Ngayon mga kamisis, pasukin naman natin ang ating kusina. Tit, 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 tit. Ting! Yan, automatic yung ating pinto. And ito yung temporary nating kusina. So, nandito din ang ating labahan, saka imbakan ng tubig. So ito mga amisis, ang running expense natin is 160,000. Itong kusina natin is hindi pa natin napapagawa kasi nagkaroon ng schedule bigla yung ating mga manggagawa. Pero by April, mapapaunting niya natin ito. So sa April, ang estimate natin, on track pa rin tayo sa budget for 40,000 dito sa extension natin. So ayun lang mga amisis, sana nagustuhan nyo ang ating simpleng house tour. And pag na-complete itong ating 200,000 murang bahay challenge, so magkakaroon kami ng final house tour para makita nyo kung ano yung nilalaman ng ating budget. So sana nagustuhan ninyo and sana na-inspire kayo. So ang budget natin dito is 200K, running expense is 160,000. Sa next video, i-share din namin sa inyo yung detailed computation para may idea kayo. So itong challenge na to is up to last peso na compute natin kasama ang merienda at miscellaneous na simpleng mga pamasahe. So yung mga video na iba dyan na 200,000. So makikita nyo, ma-confirm nyo kung may mga hidden cost pa yan. So ito is pure lahat ng cost, walang tinagong cost, and mabudget nyo na maayos. So yun lang mga amisis. Hanggang sa muli, enjoy!